Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat aking mga nalalaman sa panggamot na spiritual, physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po sa inyo po, uh, uh, sikretong pagsisisi sa nagawang kasalanan, Hiwaga ng Pangasinan po. Bago ko po umpisan po ay shoutout po sa inyo lahat. Sana po uh, huwag po kayo masawa mag-subscribe, mag-like, and share, pakipindot na rin po bell icon. Maraming salamat po. Ito po ay napakabisa po ito na sikretong pagsisisi sa nagawang kasalanan. Uh, ito po ay ginagamit ko po sa pagsisisi noon, noon hanggang ngayon po. Uh, share ko po sa inyo para makon po kayo. Ito po. Ang sikreto po nito ay uh, pumunta kayo sa kwarto, magdasal ng taimtim sa ating Panginoong Hesukristo, humarap sa silangan kung saan banda sumikat ang haring araw at nakatayo, at sabihin ang ganito: Ama ko, Diyos ko, na makapangyarihan sa lahat, magandang umaga po, Ama. At kung gabi naman po ay magandang gabi po, Amang Yahweh. Humingi ako ng pahintulot na mabigkas ang iyong kabanal-banalang kapangyarihan, pangalan, Satur Aripo Tinit Pirarotas, Satur Aripo Tinit Pirarotas, Satur Aripo Tinit Pirarotas. At Panginoong Hesukristo, tulungan mo ako. Panginoong Hesukristo, tulungan mo po kaming lahat. At magdasal po ng isang Ama namin, sumasampalataya, Aba Ginoong Maria, luwalhati. Pagkatapos po lumuhod ka, kausapin mo siya ng taimtim, ang ating Diyos Ama. Magsisi ka sa lahat na nagawa mong kasalanan, di na gagawin ulit. Sabihin, magsisi na ako.
At sa lahat ng nagawa kong kasalanan at di gagawing muli, at sabihin magsisi na, magsisisi sa lahat ng nagawa kong kasalanan. Nagpapasalamat ako sa biyaya at pagpapala na natanggap ko sa araw na ito o araw-araw na uh, pinatatawad ko na ang lahat ng nakasala sa akin. At humiling ka. Pagkatapos mong humiling po, tapos sabihin ito, tinataas ko po ang lahat ng ito uh, at hiniling ko sa pangalan po ng iyong bugtong na anak na si Jesukristong Panginoon. Amen, Amen, Amen. Pagkatapos po tumayo at sabihin ito, Ama ko, Diyos ko, uh, na makapangyarihan sa lahat, humingi po ako ulit ng pahintulot po na mabigkas po ang inyong kabanal-banalang kapangyarihan, pangalan, Sator Arepo Tenet Pilarotas. Panginoong Hesukristo, tulungan mo po kaming lahat. Maraming maraming salamat po, Ama, at sabay uh, palakpakan po ang iyong kabutihan, sabay pumalakpak sa taas. Tapos sabihin ito, sambahin mo po ang iyong bugtong na anak na si Hesukristo, Panginoon. Amen, Amen, Amen. At magbaw o yuko ang ulo. Narito po ang kwan po na i-share ko po sa inyo para malaman po ninyo ang makapangyarihang pagsisisi na aking ginagamit po. Yan po. I-screenshot nyo po para makanyo po. Ito yung gamitin po nyo para uh, maintindihan po ninyo. Kasi marami nagkukuhan po sa Anima Christi. Yung pagsisisi. Maganda po rin yung kompleto rin po ninyo ito. Pero ito yung pinaka ginagamit ko po na the best po na pagsisisi. Kompleto po ito na kuwan po. Screenshot nyo po at mayroon pang kabila po na kuwan po. Ayan po. Ito po yung kadugtong po sa likod po. Ayan po. Yung Anima Christi kasi hindi na siya mapusisi. Uh, pag nagdasal ka ng isang ama namin, tapos isunod po yung, usalin ko po ulit yung Anima Christi po.
Uh, Anima Christi, Sanctissimi Sanctificami, Corpus Christi, Sacratissimum Salvami, Sanguis Christi, Precissimi Christi, Purissima Mundami, Sudor Vultus Christi, Piissima Confortami, O Boni Jesus Custodimi, Intra vulnera tua, abscondimi non permittas, separare ad te austi maligno defino minora, invocami, juvena ad te it ponimi gestati et cam angelis et angelis tuis, infinita saecula saeculorum amen. Anima Dominus Sabaoth Christi, Isus, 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 Cross, Corpus Christi, ato peccato igusum, Jerusalem, balsadet, tabami, salvami. Walang proseso po yung kwan po yung kwan po uh, Anima Christi po. Kompleto rin po yun, kaso uh, ito po yung ginagamit ko po na kwan po uh, panglinis sa sarili. Pagka-dabis po ito na kwan po. Screenshot nyo po para mabasa nyo po yung uh, pasensya na po kayo, yung uh, sulat po ay uh, kwan po. Ayan po. Ito po kasi yung una eh. Una, ito po yung una. Ayan. Ito po yung una. Ayan po. Tapos ito po yung kadugtong. Ayan po. Screenshot nyo po para kwan po. Tapos gawin nyo po araw-araw. Napaka-importante po ito. Huwag nyo pong baliwalin po ito na panglinis sa sarili para malinisan po nyo yung nagawa nyong kasalanan. Yan po. Screenshot nyo po. Screenshot nyo po. one, two, three. Tapos dito sa kabila po, dugtong, kadugtong po. Screenshot nyo po tapos kopyahan nyo po. one, two, three. Yan po. Salamat, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat.